Ang moniker o espesyal na tawag ay hindi basta-basta nakukuha ng isang basketballista. Pero sa kanyang rookie season, may binigay na agad si longtime P B A analyst The Dean Quinito Henson na bansag kay R J Abarrientos. Sa isang ambush interview ng Abante Sports sa dating Rookie of the Year ng Korean Basketball League at pamangkin ng P B A legend at twelve-time na P B A champion na si The Flying A, Johnny Abarrientos, naitanong kay R J kung anong tingin niya sa The Blitz na tawag sa kanya ni Quinto. Ayon sa Spitfire Guard, isang karangalan ang mabigyan ng moniker ng nag-iisang Quinito Henson. Pero ayon sa kanya, malayo pa talaga ang kanyang lalakbayin sa mundo ng basketball.
It's um, it's an honor kasi uh, Sir Quinito yung nagbibigay, nagbigay nung, nung ano ng name na yun. Pero for me, wala, malayo pa talaga. Like sinabi ko nung before, dahil pa kakainin yung bigas ngayon. Ngayon, medyo nag-struggle ako individually, pero
Umaasa rin si R J na manalo ang kanilang koponan, lalo na at mas magiging dikdikan ang sagupaan sa pagitan ng T N T at Ginebra para sa kanyang kauna-unahang lasap ng championship sa P B A.
hindi ko na masyado inisip. Gusto ko lang manalo yung team. So, I'm hoping na zero zero series namin and then makuha namin yung three sa unang game namin next year.
Samantala, nang maitanong naman na kung sakali ay tawagan siya upang magserbisyo sa Gilas Pilipinas, handa raw si R J Abarrientos kahit pa maging practice player lang ng koponan upang makatulong at makapagbigay ng karangalan sa bansa.
I'm just ready. Kung, kung kailangan ako, kahit practice player lang, pwede ako. Yep. You good?